Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Isang coastal cleanup drive ang isinagawa ng mga kapatid sa distrito ng Surigao del Norte bilang bahagi ng kanilang pagtulong sa kanilang mga kababayan at komunidad. May hatid na balita si kapatid na Diane Carting.
Sa inspirasyon ng pagtutulungan at pananampalataya, naging matagumpay na naisagawa ang Coastal Cleanup Drive sa Claver, Surigao del Norte. Nilahukan ito ng mga nasa kapisanang buklod mula sa iba't ibang dako ng Claver area at pinangunahan din ito ng mga ministro at ministerial workers ang aktibidad. Bago pa man nagsimula ang paglilinis, nagsagawa muna ng briefing upang ipaliwanag ang tamang pamamaraan ng pangongolekta ng basura at pagbubukod ng mga recyclable materials. Ito ay nagsilbing gabay upang maging maayos at higit na kapaki-pakinabang ang aktibidad.
Ang Local Government Unit of Claver, headed by Mayor Georgia Digo Kiangke through the Municipal Environment and Natural Resources Office, nagpapasalamat po sa inyo mga kapatid, mga Iglesia ni Cristo, dahil nag-extend po kayo ng community service dito po sa aming pinakamamahal na lungsod ng Claver. So malaking tulong po itong coastal clean-up drive nyo dito sa Laohon Boulevard kasi nami-maintain natin ang kalinisan ng ating mga coastal areas. Napakalaking tulong po ito dahil partner po kayo namin sa environmental protection dahil ang Claver nag-i-implement po ng no segregation, no collection policy. So, hindi po namin kukolektahin kapag hindi po segregated ang mga basura na pinipick up po ng mga participants.
Layunin ng gawaing ito ay hindi lamang para sa pangangalaga ng kalikasan, kundi maging na rin magbigay ng lakas at dagdag na kasiglahan sa mga kapatid. Maging ito man ay simpleng paglilinis, ito'y nagbubunga ng pagkakaisa at higit na pagtibay ng pananampalataya. Mula po rito sa Claver, Surigao del Norte, ako po si kapatid na Diane Claire Carting para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamaya alas 12 ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang pagtatalaga ng gusaling sambahan ng lokal ng Tigbao sa distrito ng Buug, Zamboanga del Sur. At Pasugo Distribution sa distrito ng New Zealand South. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang umaga po.